Nalungkot. Naginuktok sa daplis.
Usbo nako, unsa ka ka engkanto?
Kami.
Ah, pila mo ka buok diha?
Duha.
Ah. Kaning kaistorya nako karon, pila edad nimo? Pila edad nimo?
Ninety.
Ang kaning isa, pila edad?
Ninety po.
Ah, mga batanon mo. Kamo ning kahayag nga nakita niya o dili? Kamo dili?
Kami.
Oh. Dugay na ninyo ni gilabtan? Gilabtan ni ninyo o magpakita ra mo?
Bakit kami gusto na mo tabangan siya?
Oh, na ko'y pangutana nimo. Tao mo sa una o pure engkanto? Tubag. Tao mo sa una o pure engkanto? Tubag. Pure engkanto.
Kanto.
Hahay. Nakita nimo akong mga pako ron? Pila ka buok?
Duha.
Kabalo na mo kinsay kontra ninyo sa espiritual kung unsa ko nga klase. Nga ako naay kakayahan nga pwede ta mo tawagon anytime. Tanggala inyong gihimo ani kung namoy gihimo. Namoy gihimo sa lawas ani?
Gusto na mo siya kuyugon.
Sa balaod wala mo'y labot sa tao. Sabot mo, ha?
Dili.
Wala mo'y labot sa bat dili pwede.
Gusto na mo siya kuhaon.
Kinsa nag-ingon ninyo pwede? Naa naami dili lang kay ba, ako ra baya ang mudakop ninyo, daghan ang ipangtugahan. Dili pwede na ayaw hilabtin yung tao, ayaw mo lapas sa linya. Engkanto, engkanto, tao, tao, ayaw mo samok-samok sa amoang kalibutan. Although naa mo sa kalibutan nire, pero ayaw mo panghilabot sa tao. Kay unsay pasagdi eh.
Sige na lang eh.
Espada.
Kuyugon na lang namo siya.
Basig gusto mo ani oh. Kana gusto mo? Gusto mo anay? Ha? Kung iduot ko ni sa inyong lawas. Gusto mo? Ha?
Kuhaan na namo siya.
Ha? Dili lagi pwede na kay ang pamilya ani. Gusto ka iduot pa ko taman kana. Gusto ka?
Iyan ang mismo papaningan sa mo.
Unsay papa, unsay papa? Unsay pa Gusto ka mamatay kamong duha?
Iyan ang pagay. Iyan ang mismo papaningan na mo. Hindi siya gusto makita na iyang anak na magantos.
Unsa may antos?
Hindi siya gusto makita na iyang anak na magantos sa mga problema.
O nya karon, ang problema sa tawhanon mag-apil-apil di ay mo.
Tuloy na iyang Yan ang papa ang nagkuhan sa amo.
Oh, basi pag unsay istorya sa iyang papa, ang papa ni.
Ay, patay na yung papa?
Mismo papa ni doon sa amo.
Ay, mao di ay.
Nakuya ko na mo iyang anak.
Ay, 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 di ko minaw niya. Puyo sa mundo habi. Pangalan sa papa? Dugay namatay? Sulod, Emilito. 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 Unsa man ka, nganong nidangop man kag engkanto taon?
Naluoy lang ko sa akong anak.
Ha? Unsay naluoy?
Naluoy ko sa akong anak.
Ayaw mo, ayaw, ayaw na. Nganong niduol man kag gusto ka kwaon ni sa engkanto, ikaw pa'y nihangyo sa engkanto nga.
Hindi ko gusto makita na akong anak na magantos.
Kwa.
Dugay na nako ginatanaw akong anak. Luoy na kaayo.
Pasagdi imong anak namay nagatiman ani dire. Kalag niya, papa ni niya, ako na istorya.
Luoy na kaayo, di na ako makagantos akong anak.
Patay na na iyang papa.
Mag, permi mag-uol, maghilak.
Napakas kalibutan di ay, karon napakadire.
Oo, ginabantayan ako akong mga anak.
Ha? Gusto ka musaka, gusto ka musaka.
Di ko din ako kayang biyaan akong mga anak.
Ah, sa ato pa, oh, sige, imuha ng katungod. Kay kung gusto ka musaka, pasak unta ka.
Dili, gusto lang ko makauban akong anak.
Pero nako'y hangyo nako nimo, Emilito, ayaw, ayaw dul engkanto.
Maluoy ko sa akong anak.
Unsay maluoy? Mali ka. Makuha ni sa engkanto imong anak, gusto ka. Kutob sa manghilabot sa tao, sa espiritual, patay gid nako yob-yob timan eh.
Hindi na ako kaya makita na akong anak na mag, permi magbuol, maghinuktok. Tama na ang gipaantos siya sa iyang duha ka magulang.
Tama ay sa istorya be, kay day nay madamay ay sa istorya.
Gusto na ako kauban.
Ikaw no, kalaga ka, kuan ko, kay budangop kag kuan ba, engkanto ba, di na pwede.
Maluoy ko sa akong anak.
Ayaw dangop, kinsa pa gipandangpan mga engkanto?
Kabalo ko akong gidangpan nga buotan sila.
Unyang pamatyon ko na karon. Gusto ka?
Wa sila labot.
Ha?
Wa sila labot.
Basig pamatyon ko na. Gusto ka?
Ayaw. Buotan sila. Dili.
Ay nga.
Buotan sila. Dili na ko ipahamak akong anak. Gusto na ko siyang malipay. Di na ko kaya nga antos naman ang pag-antos niya sa akong duha ka anak nga lalaki.
No, tama na, tama na, sama, tama na. Tama na, tama. Limitado ang oras nimo diri sa kuha. Hagawa sa diha, balik engkanto. Hoy, kamong duha ka kapri diha, unsa man mo? Ha?
Ayaw ni kwaon ninyo ni?
Tabang.
Kwaon ninyo? Patyon ta mo kung kwaon ninyo ni. Ani oh, sabota kung inyo ning kwaon karon dayon pamatyon ta mong duha. Sugot mo. Ha? Sabota. Pero dili ninyo ni hilabtan kwaon.
Di na ako sa unang babae.
Ha?
Di na ako sa unang babae.
Unya karon nganong
Hindi na mo siya sa among kalibutan.
dili lagi na ninyo pwede hilabtan ang kanang pagdala ninyo aning bayhana sa inyong kalibutan. Pangpanghilabot gyapoy tawag ana.
Gusto na mo siya makita niya malipay.
Maglagot ra ba ko gahig ulo nga engkanto? Wala lagi mo ilabot lagi sa tawhanon.
Luoy kay siya.
Wa mo ilabot sa tayha, tawhanon. Ayaw mo panghilabot og tao. Ha? Gusto mo masakitan?
Gusto ko na po siya.
Gusto mo gusto mo masakitan?
Gusto ko na po ang babae.
Mo lagi na kabalo naman ko unsay mga tumong ninyo. Ayaw mo panghilabot lagi sa tao. Baklasan na inyong gikuan diha, gihilabot. Kuha na tanan.
Hala.
Kuha na tanan sa ulo, sa lawas tanan. Basi pag di mo mustorya, kabalo na ko unsay inyong gipambuhat ani.
Gusto na mo guyugon ng babae.
Ay, dili man ni madala ninyo.
Sabihin na lang ko.
Unsay pasagdi eh. Di pwede na.
Tulungan ako siya. Basta mukuyog lang siya na ako.
Na ako para mobabag unsa man pang ihaw na lang tamo? Ha?
Sabihin na lang niya.
Unsay sagdi dili lagi pwede na inyong buhat nga manghilabot og tao.
Undangan ako siya basta mukuyog siya sa among kalibutan.
O di mamatay ni kay inyong kuyugon. Sa may mga
Kapingan na mo siya dito.
may mga bugo. Gibuguan kas mo ah.
Wala mo siya pasagdaan, dili na ako.
Estilan ay.
Apil ko unsa ang gipil niya sa iyang kamot sa iyang pamilya.
Ah, dili pwede. Di ko minaw ninyo basta ay mo panghilabot og tao kana lang period.
Iya na mismo yung papa niya sa amo.
Patyon ta ka. Patyon ta mo, gusto mo. Patyon na lang ta mo be. Be, patyon lang ta mo.
Ayaw! Ayaw!
O ipabukbok ta mo sa akong mga abay.
Ayaw!
Ha?
Ayaw!
Akong gitawag karon ang hangin, kalayo.
Ayaw!
Palihog gitawag ta mo Arkangheles ug Principados. Gikan sa iyong portal.
Ayaw! Mami! Mami! Mami!
Andam na mo.
Mami!
Ha?
Mami!
Ha?
Mami!
O, di na kung andam na mo mga putong ng ulo ninyo.
Saman? Ha?
Hindi ko na kung saan ang babae.
Kabayo. Gusto ka na?
Ayaw.
Gusto mo paso?
Dili. Dili.
<coughs> Sa sabot na to.
Mami.
Oh, na mga witness oh. Ha? Kabalo inyong ginikanan ani. Kabalo inyong hari.
Gusto na ko ang babae.
Namoy hari. Naba mo'y hari.
Gusto na ko ang babae.
Naba mo'y hari.
Oh.
Tawagon ako inyong hari.
Oh.
Tawagon ako inyong hari.
Ayaw. Ayaw.
Gusto mo masalutan sa inyong kagalingong hari?
Ayaw, Mami.
Bitaw. <laughs> Ayaw jud ko baliwalaan niya akong pangstorya. Kabalo ka unsay nakita nimo sa kamot? Unsay nakita nimo? Tanawa ninyo. Engkanto. Ha? Gusto ti kay pabukbok ta ka? Kamong duha? Ha?
Mami.
Akong gitawag karon ay Kasyam, akong kabayo. Kerubinis Earth, akong kabayo. Junel, Kastigo. Kastiguhan ang duha. Kambras. Kambras.
Okay.
Unsay agay? Ha? Nginiyon pagtuok oh. Gusto tukon ta mo? Gahi ba mong ulo? Ha? Dalon pa nimo ning bayhana? Ha? Junel, Kambras. Kambras na. Sab pa mo. Asang kabayo ron? Asang tikbalang ron itudlo? Asang tikbalang? Di ka ganahan mo tanaw no. Mo to'y sabot na to ha. Asa mo gapuyo? Sa sulod sa balay o sa gawas? Ha?
Sulod sa balay ug sa minti.
Nimtre? Nimtre? Ah. Last nga pangutana, gihilabtan ninyo ni wala?
Wala, gusto mo ng mga babae.
Gihilabtan ninyong lawas ani wala?
Wala, gusto mo ng mga babae.
Gihilabtan ba ninyong lawas ani wala? Bantay bitaw ha. Nanabagi ng anak. Anak sa engkanto, dako ng bata. Basi unyag.
Wala.
Gibaklas na na ninyo. Ha? <coughs> Istoryahaw na kong hari ninyo siguro na lang. Tawagon nako.
Ano ko?
Ha. Klaro gyud. Kuha na tanan sa ulo. Abo milana na ko dong. Kuha mo. Hmm, kuha mo botelya. Unya na ni human. Palit mo, Jeff. Nakapalit mo? Ha? Wala pa? Ah, tubig lana din lang sa... Oo, sige. Napa. Kuha na tanan. Salamat mo, kay naluoy ko ninyo. Asang ikaunom nga abay ang sa hangin. Itudlo. Itudlo. Itudlo asa.
Sige na lang akong anak.
Itudlo. Itudlo sa asa.
Sige akong anak.
Itudlo. <clears throat>
Ihatag na lang nila akong anak.
Ayog sanib kay wala ti ka gitawag. Gusto ka i
Ayaw. Alam sa akong anak.
Gusto ka pugson kag pasaka ron. Gusto ka?
Ayaw, di na ako biyaan ako mga anak.
Mao gani basig pugson kag pasaka ron. Gusto ka?
Ayaw.
Ha, manawag ko.
Hindi na ako gusto biyaan ako mga anak.
Hawa diha, engkanto akong kasturya, hawa. Hawa.
Wala na sila.
Hawa sa lagi, engkanto akong kasturya. Engkanto balik.
Ayaw pa sige akong anak. Ayaw pa sige akong anak.
Ako maglagot ra ba jud kog gahig kay ulo. Hawa sa diha ba, ang engkanto akong gusto istoryahon ba?
Hindi pala ka na ko akong anak.
Wa lag ulag lagi kabalo mi ana, hawa sa diha kay engkanto akong gusto. Gawas diha, gawas sa.
Hindi na ako kaya magantos sa akong mga anak.
Bukaw na ko ni ron timan eh.
Hindi. Ayaw akong anak.
Buka de, buka de. Huy, huy, buka, huy. Buka, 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 buka.
Ayaw akong anak.
Buka.
Wala siya sa mga ano, ano pati sa akong pamilya.
Day. Buka, buka.
Hindi ko gusto muli ako anak sa akong pamilya.
Kalaga eh. Dugay namatay ang papa.
Hindi ko gusto mauli akong anak sa akong, akong pamilya.
Na may tubig.
Kabalo ko mag-antos akong anak sa ilang ko ako ang pamilya.
Ay, gamay ni tiya.
Sabi akong anak.
Uy, buka, mata, mata, mata. Buka.
Ihatag akong anak.
Buka, buka. Gahit yung mata noon.
Ayaw, iuli akong anak sa akong pamilya. Kung gusto magantos akong anak sa akong kamot sa akong pamilya. Labi na siyang duha ka kuya.
Gusto ka masakitan? Gusto ba ka masakitan?
Agay!
Gusto ka masakitan?
Nala ko yung iyo.
Oh, sige, dali, dali.
Ayaw, iuli akong anak sa akong pamilya. Ayaw ko gusto magantos akong anak dito.
Na, ano naman eh.
Labi na sa iyang kuya.
Tama na, tama na. Gawas na, gawas, gawas.
Ayaw!
Mugawas ka, dili.
Paminawa akong mangyo. Ayaw, iuli akong anak.
Nakadungog sila diri, nakadungog sa wakoy.
Oh, lagi mo mawali.
Nakadungog na sila, gawas, gawas.
Magawas ko.
Gawas, dali. Pabuka ang mata, pabuka. Buka, ikpiyong, ikpiyong. Pangalan, dali. Pangalan.
Pangalan daw.
Ito ba, siya, siya.
Iris.
Yati kang kalaga kag. Buka, buka. Ayog piyong, ayog piyong. Pait mong tubig dito dong.
Yang palit sa tubig ko to.
Ayog piyong, ayog piyong. Dili bugnaw.
Pag ay one one milliliter na lang din.
Di ka nang one liter. Duha anong dong, bug dong oh.
Ay one one ml, one isa ka litro ay one
Anong bugnaw?
Bugnaw be. Isa ka lit, isa ka litro. Isa ra man, isa ra ba ya paliton niya isa ka litro? Isa. Duha ka batel?
Dili, isa rin palita. Nya magpa-apil ko. Magpa-apil ko ba? Ay, one liter ako ang bugnaw. One liter ko. Ah, dili bugnaw inyo ha, ako bugnaw. Ayog, ayog, piyong. Ah, lagot ko ron.
Makita na ko akong papa.
Hmm, gani isurti ka. Pinaagi sa kuha, nakita na ko, nakita nimo imong papa.
Nalakos na ko akong papa.
Hmm. Ilang, ilang.
Ano siya mama pero kuan iyang mama wala tabang sa ilaha ba.
Pasalamat ka nga <laughs> nagakos nimo imong papa. Dugay na namatay ang papa day ani.
Bata pa sila, mga elementary ata nya kana siya.
Ah, kaluoy ay. Kaluoy nimo day.
Murag lima siguro.
Dili mo biyaan sa imong papa. Dili siya pa gusto mo saka, dili pa siya gusto mo saka.
Nalakos na ko akong papa.
Inyo ha diha laban lang.
Kuan, iyang sa kuang
Kinalasa.
Hmm.
manghod.
Eskwela lang mong tarong, unsay dagan, eskwela tarong. Kay malipay inyong papa dili sa musaka.
Nya kana sila, duha na sila ka igsuon ka nya kada niya kada pod ate to niyang isa.
O gipangutana nako, dili musaka.
Nya luoy kay sila sa iyang igsuon kay gina gina bukbuk sila
Pasakon nako, dili musaka.
Nalakos na ko akong papa.
sila magulang igsuon nga duha ka laki. Taga Guinobili sila, taga taga Matanaw man to sila nakaluoy kay asa man dapit ila.
Piyong siya. Kasi namalit pagtubig day ha.
Asa na dapit ilaha eh dili man gid kumpleto na ilang kuan gid ya.
Unang palangga kasi silang papa. Mm. Pagsakit sa ilahang papa, sila jud duha siya igsuon nga babae nag-atiman. Nga luoy kay silang duha siyang at siyang ate ba kay ginabukbok lang sa silang magulang.
Mo na iyang papa, no?
Nya sa wala pa namatay daw iyang papa kay eskwela siya sa mua. Ingon daw iyang papa nga unsaon na lang mo ug wala jud ko.